kinakaaliwan po online ang isang grupo ng mga lola na pang millennial at Gen Z ang content sa social media. Kilalanin natin sila sa pampagising na balita ni Marymon Reyes. Sa mga naghahanap ng sign na mag-workout o magbalik alindog, ito na yon. Wow. 1.5 million views na nga ito. At humahabol na rin ang iba pang mga video online ng mga lolang sumasayaw ng trending dance challenges o choreography. Ages 54, 63, at 73, sila ang binansagang millennial lolas mula sa Binyan, Laguna. na raw nila itong pagiling giling sa kanilang ina na dance instructor. Sana nga raw, maraming jumoid sa kanila. Dahil hindi lang ito nakaka-fit, daan pa ito para ma-flex ang OPM. Ilang doon, yun talaga namin ng milenya Lola. Kaya ng ang milenya lang pinangalan namin para dun sa mga DMC na gusto namin ipakita sa kanila na kahit kami mga may tad na mm -hmm. Ang ayaw nilang ginagawa kahit ang outfits nila, hindi pa patalo. May pang hip-hop, matchy OOTDs, at meron pang kabog na pormahan. Signature colors nila, parang Powerpuff Girls. Abang-abang dahil maglalabas pa sila ng content tungkol sa kung paano baka kakayanin ang buhay. Nakapupulutan ng aral, hindi lang ng kabataan, kundi pati ng young at heart. Pagpapagsigay kami ng inspiration sa mga kabataan na hindi sila maging aware kasi talagang ano yan, ang ibig sabihin, real talk, ang mga kabataan ngayon kapag tumanda. So may bibigay na benefits namin sa kanila, hindi sila dapat makakot. Huwag mahiyang maging active o sumubok ng mga bagong interests dahil age knows no limits, sabi nga nila.